Yamaha Mio i, may lumalagotok po dito pag nalulubak at ito po ang problema nitong ating motor. At pag ganito din po ang inyong problema, huwag niyo pong pabayaan, baka lalo po siyang lumala at lalong masira. Ang una niyo pong gawin ay alugin niyo po itong inyong front shock at tingnan niyo po baka dito po yung alog at posibleng sira na po ang inyong ball race. At pangalawa po, pag wala po dyan ay alugin niyo po itong inyong tapaludo sa harapan. Baka po nandito yung palag. At pangatlo, pag wala po dyan ay alugin nyo po itong sa harapan niya. Ito, yung pinakabuo na to. Pag wala po dito, syempre lastly ay ang inyong head cowling. At dito po sa motor natin, confirm po, natuklasan po natin na ito po ang may problema. At umaalog tong buong panel na to, itong harapan na to. Ayan o. Bakit po kaya? So alamin po natin at ang gagawin po natin ay tanggalin po natin tong buong panel na to. Pagtatanggal, apat na screw sa likod, dalawang screw sa baba at dalawang bolt dito sa harapan. At nung niluwagan na natin, ayan o, kitang kita na natin kung bakit ganun. Ayan o. Ayan o. Maluwag siya. Bakit po kaya? At dapat pit na pit po yung pinaka-casing natin sa bolt niya. At ito, nabunot na po natin itong ating head panel at malalaman na po natin kung bakit pumapalag ng ganun. At saksak po natin yung bolt sa butas. Ayun mga pare ko, confirmed. Eh, ang luwag-luwag oh. Talaga po palang papalag to. At syempre nung una po ay mahigpit pa po to, kaya hindi pumapalag. Eh sa katagalan eh nauupod na po tong plastic niya. Kaya ayun, pumapalag na po siyang ganun. Eh ang tanong ko po dito, bakit wala po tong goma na pampasikip? Ayun. At uh, tingnan natin sa kanyang part catalog kung meron. Dito naman sa kanyang part catalog ay wala naman po akong nakitang goma. Ito, meron po ditong seven na bolt. So ito po yun, yung bolt na to. At dito wala na po, oh. Wala na po tayo nakikitang goma for spacer. Kaya mangyari, once na mahigpit na po itong ating bolt, eh meron po yung space dito sa paligid. At kung malaki po yung clearance dyan, ayun, talaga mo pong gagalaw at aalog po itong ating head panel. Ang solusyon po natin dito ay ma-eliminate po natin yung clearance between bolt at itong plastic. Ayan, oh, matanggal po natin yan upang matanggal din po natin yung palag. Ito, napakarami pong paraan at kayo naman pong bahala kung ano po ang inyong gagawin. At yung pinaka quick fix po natin dito ay pwede po natin siyang balutan ito ng teflon upang kumapal. Ayan, oh, yung paligid niya.
At mawala po yung kanyang clearance. So balot lang po kayo ng balot at uh, testing lang po kayo ng testing hanggang magpit po siya. And then second, ito pwede po kayong gumamit ng mga goma. Ito galing po to sa tsinelas. Ayan, at saka po natin siya ipipit dito upang matanggal po yung clearance. Ah, pero this time, ang gagamitin ko po ay yung goma na galing sa aking sirang gripo. At ito po yon dahil nakita ko po na fit po to sa ating bolt. At ang gagawin lang po natin ay ninipisan po to upang magkasya po sa butas. At ang kagandahan lang po nito ay hindi lang po yung palag pataas at pababa, kundi po yung thrust niya. Kumbaga mawawala din po yung palag na ganun dahil magpipit po itong ating bolt. So tara mga pare ko, nipisan na po natin yung paligid nito sa pamagitan lang po ng pag-grind. After po natin mabawasan, ito dalawa na po yung ating ginawa eh, ay ipit na po natin. At ayun mga pare ko, pit na pit po yung ating ginawang rubber bushing. At dapat naman po talaga na may ganito to upang maiwasan po natin yung vibration at yung lagotok. Ito, pwede na po natin itong ikabit sa ating motor. Then lastly ay itong ating bolt. Finish na mga pare ko, eh. Hindi ka pa po siya nahihigpitan ha. At uh, isa pa lang pong bolt ang ating nailagay. At ito, one hundred percent ay nawala na po yung kanyang palag. Eh paano pa po kung ikakabit pa po natin itong ating isang bolt at hihigpitan po natin yung dalawa. At ayan mga pare ko, two hundred percent na nawala po yung palag at lagotok nitong ating front panel. At ganyan-ganyan lang po yung inyong gagawin once na nagkaroon po kayo ng problema dito sa inyong pairings at pumapalag. So lalagyan po natin siya ng rubber bushing. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po ay may natutunan po kayo at maraming maraming salamat lang po sa panonood. Paalam!